Mga koi fish. Patok na patok tong pasyalan na to. Arroceros Forest Park ngayon. Lalo pat napakainit ng panahon. Ayan, daming puno oh. Ayan. Mas malilim dito at presko. Dami ngayon naririto. Okay, pasok tayo dito. Ito mga tuyong dahon, hinahayaan lang yan dyan. Para maging fertilizer din ng mga halaman dito at mga puno. Ang daming ibon, no? So, madalas na tayo na gagawi dito. Kaya lang ngayon, talagang sinadya natin kasi napakainit dyan sa labas at magpalamig muna tayo dito sa loob ng Arroceros Forest Park.
Tapos dyan sa kabila may ilog, ano, Ilog Pasig, masarap din tumambay dyan. Tapos may esplanade kasi dyan, kaya maaari din tayong tumambay-tambay dyan. Ayan, maya-maya punta tayo doon. Pero ikutin muna natin to ng saglit. Itong mga pathway dito sa Arroceros Forest Park. Isa sa mga gustong-gusto nilang ano, no, spot dito sa itong may hagdan dyan, may stairs, ayan, papanik dyan. Ayan, dyan sila, picture picture. Tapos dun sa dulo sa baba may ano, may mga koi fish. O sige, punta, punta na rin tayo. Yan, dyan yung Ilog Pasig. Mamaya punta tayo dyan sa Esplanade. Ayan, panik na rin tayo dito. <laughs> Pasensya na ha. <laughs>
Hello guys.
Malamig kasi dito eh. Ngayon oras ay alas 3. Ayan, tirik na tirik ang araw. Hello.
Compliment mo ako.
Ayan, compare dyan sa labas, mas malamig dito. Ayan. Ito yung mga koi fish.
Ikaw kasama ka na
Ayan.
Sabihin mo na.
Koi fish yan. Ayan, mga koi fish yan. Ba tayo dyan? Hey, sarap dito tumambay. Kasi ang daming puno oh. Ay, tingnan natin to.
Saka sila Rachel pa. Doon pa kami sa ano, second floor.
Excuse me.
Sila Rachel.
Ayan, mga koi fish. Punta tayo dito. So gusto niyo malaman yung history ng Arroceros Forest Park, ito. Basahin nyo rito. Andito rin yung mga uri ng mga ibon na pupunta at mga uri ng mga puno at halaman na tinanim dito. Excuse me. Ayan, under sa term ni Mayor Isko Moreno, no? I think 3 years ago or 2 years ago. Ayan, isa sa mga proyekto niya itong Arroceros Forest Park. Redevelopment ano ng area na to. Iba talaga rito, malamig. Ayan, daming mga estudyante dyan at hindi lang mga estudyante na tumatambay talaga dito. Ganda rin itong dating area. <laughs> Kasi may mga upuan din dyan. Tapos yung magpasyal-pasyal dito sa loob. Yan, may mga ano dito, may mga bench. May mga rocks na pwedeng maupuan. Ayan. Ayan, punta tayo dito sa ano, sa Esplanade. Ayan, oh. Panik tayo dyan. Ayan, compare sa Esplanade na naroon sa may Manila Post Office, ano, mas maganda rito mga ganitong oras. Kasi maraming puno at mas malilim dito. Doon talagang walang ano eh, masisilungan. Init-init kanina, dumaan tayo doon ano. Ito kasi ang daming puno dito. Ayan, may mga bench dyan. Pwedeng tumambay-tambay dyan. Marami pa yan hanggang doon sa may harapan.
So ito naikabit na din pala ano. Itong parang gagawin yata ditong ano ng may proyekto rito yung ano eh. Hindi ako nagkakamali. Ano ba yun? MMDA ano. Parang flood control facility yung gagawin nila rito. Kasi meron diyang estero. Ayan yung estero dyan. Paglabas niyan eh dito na sa ano, Pasig River. So may facility na tatayo dyan. Tapos doon naman meron ding isa pang esplanade. Ayan, punta tayo dyan. Iyon pa lang yung isang esplanade na hindi pa natin napupuntahan kasi ano, sarado. Pero may mga ilang vloggers na nakakapag-vlog na doon. Kaya lang nagpunta tayo doon one time, sarado, nakalaki. Malapit dyan sa may Ayala Bridge. Mahaba yung esplanade na gagawin. O, isa na ito, no? Duduktungan na lang yan. Ayan, zoom natin. Ayan, yung isang esplanade dyan. Ayan, dyan lamang yan, malapit sa Ayala Bridge. So, patok na, isa sa mga patok na pasyalan dito sa Maynila. Ito po ang Arroceros Forest Park. Kita nyo naman yung hampas ng hangin sa mga dahon. Ayan. Presko dito. Maraming puno. Oh. Kahit marami ding mga namamasyal dito. Lalo pat ngayon summer na napakainit ng panahon.
Ayan, dito tayo galing kanina. Ayan, marami naman diyang ano, daan para makapasok dyan at makalabas din dito. So maganda nilagyan nila ng pathway ano. Tapos bawal tayong bumaba dyan sa mga area na may lupa na. Kaya pwede tayong umupo dyan, may mga bench. Tapos may mga comfort room din. So siya nga pala, free po ang pagpunta rito. Wala pong bayad ang pagpasok dito sa Arroceros Forest Park. Kaya lang hanggang alas 5 lang ng hapon ano, itong park na ito. So isa sa tinatawag na ano, the last lang of Manila o huling gubat sa syudad o huling gubat ng Maynila. Itong Arroceros Forest Park. Ito, tulad dito may mga CR dyan, pero mostly doon lagi yung bukas sa may harapan. Kaya may mga bench dyan, oh. Sarap dito, presko, malilim. Compare dyan sa labas na napakainit, ah. Mga bata nag-enjoy. May mga foreigner pa, oh. Ayan, dito yung ano, comfort room. Ayan, pasok tayo dito. Ay, malinis naman, no? Ayan, oh, may bidet pa, oh. Malinis.